Wala na pala panghalo.
Huh? <laughs>
Tanto si Tito.
Ikay mo po.
Hmm?
Ikay mo po. <laughs> Ako'y nahihilo sa iyo diyan, palakad-lakad.
Nagpahanginan niya.
<laughs>
Paano to, Tito?
Wala ka signal.
Hmm?
Wala signal.
Wala pa kasing kuryente. Ah, pag mamaya pa yata eh, alas singko ang kuryente.
Ay, may gagawin. Ay, may gagawin.
Ayan, brown out siya, pero <laughs> naka-generator lang.
Walang ilaw.
Kaya, ayan, naka-aircon kami. <laughs> Tingnan mo, asa na yung cellphone?
Oh, meron na.
Ha?
Meron na. Balik mo doon sa ano.
Ha?
Ha?
Balik mo doon sa
Oo, sa wifi dito.
R D L. Ano yun?
Disconnected.
Ano?
Ba't sa akin nandyan?
Hindi, sa disconnected. R D S pala.
Ha?
Yan, R D S.
R D S K L? Yan ba yun?
<laughs>
Ayan, meron na ah. Saan mo na i-connect?
Dun, sa sinabi ni Tito.
Mm-hmm.
Ha?
R D, ano R D S?
R D S.
Two.
Ano yan? Mali maliit na kape? Yung stick?
Mm-hmm.
Ha?
Black. Ano-ano ko lang yung ano, lalagyan.
Yung, yung Kopiko Black?
Ito okay. Hindi mo nga malagyan ng iyo.
<laughs>
Logi. Ano, Tito?
Hmm.
Logi.
Ano? Hindi ka makaupo.
Paano makaupo?
<laughs>
Ayaw mo umipod. Ah, tanggal na.
Akala ko'y ganyan ka na eh. Ah. Di mo sinabi, gusto mo palang tumabi. <laughs>
Hindi ko alam na mas mahapdi sa sunod.
Lagay pa more.
Wow!
<laughs>
Sabi ni ano?
Uy, nalaglag.
Ay ko.
Anong iko?
<laughs>
Sabi ni...
Yung tsinelas ko nga, ayun, sinipa mo na eh.
Sabi ni Manay, isang minuto lang.
Isang minuto lang.
Din, din, gino,
Scam yun. <laughs>
ginujok lang eh, nun.
Scam yun.
Para ikaw ay lumagay.
Lumagay.
Maglagay nun ng mahapdi. Ayaw mo nitong tinapay eh.
Ayaw ko ng palaman.
Bakit? Ayan, tayo ay magmerienda ng tinapay.
Mabuhusan kaya ng kape.
Palaman ay ladies' choice. Ayan. <laughs>
Parang giniginaw.
Ginaganaw ka? Sabi mo nga kanina, itutok ko sa'yo yung aircon.
Parang giniginaw.
Ah.